Magandang araw. Hi, baby. Anong pangalan ni Pogi? Sa YouTube to, anak ha. Ano, oh, ayan, sa YouTube to, daddy.
Pangalan mo daw?
Ano pangalan ng Pogi?
Harvey.
Harvey. Ah, kanina mo pahawak yung ano, yung bulaklak na yan. Yung ah, loves me not, loves me, ganun ba yon? Ayan. Ayan. Ano pangalan ni daddy mo? Dali. Ano pangalan ni daddy mo?
Pangalan daw ni Papa.
Mga sandali lang, three minutes.
Pangalan ni Papa daw.
Ano pangalan ni, ta- ni Papa? Pogi ah.
Jason.
Ano pangalan?
Rosie.
Ha?
Jason.
Jason! Ayan. Ah, Jason, salamat sa pag-service sa amin sa puntod ng nanay namin. Pa-birthday namin sa kapatid ko. Pero siya pa rin na nagbayad. Mami, ano pong pangalan ni Mami? Rose. Ay, Rose. Yun ang nabuhay sa tinanim ko kay nanay. Rose lang talaga tinanim ko doon. Nanay namin yon. Tapos, sampu kami magkakapatid. Ayan, salamat. At least, oh, mahirap kasi maglakad yung kapatid ko eh. Kaya, thank you. Ah, ah, ano nga ulit pangalan mo? Nak? Ano ulit pangalan?
Harvey.
Anong nickname mo? Ha? Harvey. O, yun, Harvey. Anong masasabi mo? Anong gusto mong sabihin sa madlang people?
Hindi pa nagsasalita.
Oh, anong gusto mong sabihin sa mga kaka- ka- ano, mga batang tulad mo? Pogi, ah, ilan kayo magkakapatid?
Dalawa.
Isa lang.
Ah, dalawa po, dalawa.
Ah, dalawa. Pogi. Oh, kumusta si mami mo? Wait lang, sandali lang.
Ito si Mama. Bahay.
Kumusta?
Bahay.
Ah? Nasa?
Bahay.
Bahay. Oh, kung tatanungin kita, kung ta- eto real talk to ha, Harvey ah. Sinong sinong ano, sino pipiliin mo? Si mama? Ay, si mama <laughs> agad, wala pang ang papa.
<laughs> Mama agad.
<laughs> Ay, mas pogi. Bakit si mama, katabi mo si papa mo, oh? Dapat bot.
Sino love mo? Sino love mo?
Sinong love mo? Sinong love?
Sino pa?
Sinong love?
Sino?
Papa.
Sino pa?
Papa, sino mas mabait? <laughs> Hindi.
Sino daw mabait?
Parehas. Parehas, di ba? Na-appreciate kita kasi talagang hindi mo binitawan yung bulaklak na yan. Anong meron ng bulaklak, Harvey? Anong meron ng bulaklak?
Remember.
Ayan, gusto mo bulaklak? Ayan. Ilan taon na ikaw? Ilan taon na ikaw?
Ilan taon na ikaw? Three.
Three. Anong gusto mo paglaki? Maging? Maging? At pulis.
Police.
Ah, gusto mo maging pulis. Bakit gusto mo maging pulis? Para? Ba, para ano? Bakit gusto mo maging pulis?
Para? Para? Ano daw?
<laughs> Hindi pa nagsasalita masyado.
Ah, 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 hindi pa na ano, hindi pa nag-aano. Ano, anong paborito mo? Anong paborito? Paborito? <laughs> Maraming salamat. Nandito po kami sa, ayan, sa, ano to? Ayan, papunta na po yan ng pub, ng Zone. Sa Alas Asin na to, no? Alas Asin. Ayan. Maraming salamat. Ingat kayo, ha.
Sige po, kayo rin po.
Ayan.
Ingat po kayo.
Subscribe. And sana ma-enjoy mo yung mga videos ko. Mami! Mami Rose, thank you po.
Okay po.
Ah, ilang taon na po kayo?
Ah, sixty-five.
Ay, mukha po kayong fifty-five. Look younger po kayo. Stay healthy po. <laughs> Ayan, sana maabot ko yan. Kasi ako fifty-seven pa lang. Yung dami ko, tapos injured pa, oh. Sige po, ingat. Maraming salamat. Bye-bye, Harvey. Bye-bye. Sabi mo, bye-bye, guys.
Bye-bye ka, bye-bye.
Bye-bye. <laughs> Salamat. Thank you. Bye-bye. Ingat po.